Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Israel na bayan ng Diyos, papurihan mo siyang lubos. Ang Diyos na tunay ay hindi nakikita ng mga mata, ngunit siya ay napagmamasdan ng mayroong pananampalataya. Ang nananalig sa may kapal, sa buhay niya, ang gawa ng Panginoon ay dumaratal. Sumapit man ang mga pagsubok, alam niyang sa kanya ay may nagmamahal. Buong tatag siyang naghihintay sa tulong ng may likha. Bagamat siya ay lumuluha, hindi naman nawawalan ng pag-asa. Sa awiting tugon sa misa ngayon, nagsasabing ang Diyos namin nasa langit, siya ay naroon. Siya doo'y nagmamasid sa mga nilalang na kalooban niya ang nilalayon. Nalalaman niya ang kanilang kailangan at mga panalangin, sila ay kanyang pinakikinggan, tinutugon sa panahong kanyang ibigin. Kasagutan sa mga dasal, ang sagot ay palagiang puno ng pagmamahal. Lalo pa nga yaong pumapasok sa kalooban niyang banal. Hindi nagtatagal at kanyang iniaabot ang kanyang mga kamay upang tulutang mga iniibig niya ay magkaroon ng kahulugan ng buhay. Ngunit sa salmo ngayon ay mayroon ding sinasambit, mga taong hangal na humiwalay sa tunay na Diyos na nasa langit. Hindi sila naniniwala, ayaw sundin kanyang mga adhika, kaya sa kanilang pagkaligaw, mga huwad na Diyos-Diyosan ay kanilang nilikha. Ang himig natin ngayon, ito ay tinuos ang mga napariwarang tao na gumawa sa ginto't pilak na kanilang maging Diyos. Mga huwad na sinasamba, tanging mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Totoo nga at may bibig ngunit hindi makapagsalita at hindi rin makakita mga matang sadyang-sadya at hindi rin makarinig ang kanilang mga tainga, ni hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Totoo nga na mayroong kamay ngunit walang pakiramdam, mga paay mayroon din ngunit hindi maihakbang. Ang gumawa sa kanila at pati ang nagtiwala ay makakatulad ng din ng gayong Diyos-Diyosan na kanilang nilikha.
Kaya sa ating lahat ngayon ay may tanong, sino nga ba ang sa buhay natin ang pinapanginoon? Sino ang sinusundan dahilan upang gumising sa kinabukasan? Lakas ay pinag-uubusan, panahon ay pinag-aaksayahan. Kung ang tugon ay mga huwad na Diyos ng makamundong pagnanasa, totoong isang araw daratnan ang buhay sa pagkakasala. Isang kalagayang anong lubha na ang bunga ay mapapait na luha, sapagkat nilimot ang tunay na Diyos na sa lahat ay lumikha. Kaya't sinabi ng Salmo, sino mang tao ang gumawa ng Diyos-Diyosang wala namang buhay, isang araw ay matutulad din siya sa isang rebultong patay. Kung inaakala ng tao na ang mga ito ay bibigyan siya ng buhay, ang totoo siya'y aariing alipin, pasusunurin sa kanilang mga natutuyong kamay. Ang ibig sabihin, kung ibang balat kayong Diyos ang susundan natin, isang araw ay kabiguan lamang ang ating sasapitin. Mga mata natin ay walang makikitang ligaya. Mga pandinig natin ay mabibingi at hindi na rin tayo makapagsasalita. Maaaring hindi pisikal na kahulugan ang ganitong pahiwatig. Maaaring ito ay mangyari sa espiritual na kalagayan na ating nababatid. Hindi makakita ang kahulugan ay mawalan ng mata ng pananampalataya. Hindi makarinig, ibig sabihin ay wala nang matanggap na salita ng Diyos na umiibig. Hindi makapagsalita, ibig sabihin wala nang lumabas na pagpupuri sa labi dahil kalungkutan ang dinatnan ng buhay na imbi. Kaya sa mga ebanghelyo paulit-ulit nating nakatagpo, noong si Jesus ay nagpalakad ng mga lumpo, mga kamay natutuyo, kanyang muling pinadaloy ang dugo. Mga matang bulag muling nakita ang mundo, mga pipi at bingi muling nakarinig at nagsalita. Kung ating lilimiin, lahat ng ito ay paunawa. Mga taong natulad sa Diyos-Diyosang kanilang ginawa, pinagaling ni Kristo at tunay na buhay ang inialay sa sanlilikha. Kaya si Jesus nais tayo ngayong paghilumin, nais niyang muling buksan ang ating mga paningin upang mamasdan natin gawa ng Diyos na dakila at sa labing noon ay tikom, pagpupuri ay muling sisibol at uusbong. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.